Pangil ng kidlat na napakalakas at napakatindi. Merong taglay ng kabalat-kunat, tagaliwas, at takot ang kalaban sa boses mo kasi meron ka nito. Pambihirang klase, mga kaagimat. Nakuha to sa puno. Kasama ko nakakuha nito, mga kaagimat. Hindi ako. Yung puno natamaan ng kidlat, ito nakuha niya. Meron tong gabay, mga kaagimat. Kung open ang third eye mo, makikita mo ang malakas na gabay nito.